Paraan muna tayo kasi <laughs> wala tayong pambili. Kailangan muna natin mag ano, ang magteknik kung paano magagawa itong tsinelas ko. Butasan muna natin. Kasi wala, eh, wala, wala pa tayong budget. Kailangan natin mag ano, magtipid muna. Kailangan lang natin butasan para ano, para, para mas madali pag pinasok siya. Ganyan talaga, para-paraan. Wala, inaputol yung tsinelas ko. Wala pa tayong budget na pambili ng tsinelas. Nasaan na yung butas? Hindi pa maano, maipasok. Ano ba yan? Ayan. Oh, delikado yata ito ah. Parang masyadong ano. Delikado masyadong ano. Wala kasi kaming kawad. Pako lang ang meron. Hmm. Delikado ano. Okay lang siguro to. Mm. Pwede na. Gawa na uli yung tsinelas natin. Pwede nang gamitin. Pagtiyagaan muna natin kasi wala tayong budget. Mukha naman siyang matibay. Okay na rin siya. Kahit sabihin natin ni may pako lang siya. Okay lang yan. Pwede na natin gamitin. <laughs> Ganyan talaga ang buhay. Hindi lahat i... Kahit sabihin nakasahod, i walang pambili. Charot. Hindi, wala talagang <laughs> bibili. Okay na yan.